Matagal ka na bang contractor? Naka ilang bili ka na ng plywood or phenolic board sa mga formworks mo? Nakailang project ang nabili mong pangporma? Anong nangyari sa mga plywood o phenolic board sa binili mo pagkatapos ng project mo or kung hindi nasundan ang iyong project? Ito ang mga madalas na tanong sa mga contractor pagdating sa mga formworks na binili nila. It's either plywood or phenolic boards. Base sa aking experience bilang contractor, masakit sa ulo ang mag-imbak ng coco lumber at ng mga pangporma na hindi mo na halos magamit sa kasunod na project. Kaya nag-research ako ng mga makabagong paraan sa construction na pangmatagalan. At ito ang sagot sa mga tanong ng mga contractor. Ang Suntek P P Plastic Boards from Royal Suntech Corporation. Gawa sa polypropylene plastic na high sa standard ng toughness. Hindi basta-basta nasisira kapag pinapakuan o nilalagari. High impact resistance. Hindi basta-basta nasisira kahit martilyuhin pa o kahit mabagsak pa ito. Kahit madaanan pa ito ng sasakyan nyo, kayang-kaya ng P P Plastic Boards ang bigat nito. High quality flexibility. Hindi basta-basta napuputol kahit mabaluktot pa ito. Kahit pagtulungan pa yan ng inyong mga trabahador o kahit tulungan pa yan ng forklift. Waterproof ito, kaya kahit umulan, hindi ito nasisira o nabubulok. Termite proof, kaya sorry na lang sa mga anay, fasting sila pagdating sa P P Plastic Boards. Easy to cut, kaya kahit gumamit ka ng lagari o ng circular saw. Smooth ang surface, kaya makinis din ang konkreto na bubuhusan nyo. And the best of all, locally made ito. Kaya sure na sure tayo sa quality ng pagkakagawa nito. Basta sa Royal Suntech lang kayo bibili ha, hindi sa copycat. Paano ka ba nakakatipid sa P P Plastic Board? Let's do the math. Ang isang plywood o phenolic board ay nagkakahalaga ng eight hundred pesos bawat isa. Habang ang Suntech P P Plastic Board fifteen millimeter ay one thousand eight hundred. Kung titingnan natin, malaki ang diferensya ng presyo. To be exact, one thousand pesos. Pero, pagbasehan natin kung ilang beses magagamit ang bawat materyales.
Ang phenolic board o plywood ay hanggang dalawang project lang. Maswerte ka na nga kung makatatlo. Kaya yung eight hundred, divide natin sa dalawa. Ang halaga nito ay four hundred pesos per usage. Sa Suntek P P Plastic Board, thirty hanggang fifty usage ito. Average na lang natin sa forty usage. Ang one thousand eight hundred na amount nito ay i-divide natin sa forty. Ang magiging halaga nito ay forty-five pesos per usage. Ang magiging savings nyo ay three hundred fifty-five per board per project. Malaking savings ito as contractor at magiging part na din ito ng profit nyo. Tip ko lang sa inyo, pwede nyong i-standardize ang dimension ng inyong structural members para hindi nyo na kailangan mag-adjust ng cutting schedule ng boards sa mga susunod na project. Kung matagal ka ng contractor, mas makabubuting gumamit ka na ng Suntek P P Plastic Boards. Nandyan sa comment section ang kanilang F B page for more information. Trivia lang, bakit nga ba hollow ang gitna ng Suntek P P Plastic Board? Ito ay para mas maganda ang pagkapit ng mga black screw na gagamitin nyo sa pag-install ng inyong forms. Kahit paulit-ulit na kalaskabit ang mga screw, hindi mawawala ang kapit nito.